Nag-ugat na guys itong ating pinakahuling naiwan na minarkot na rubber plant. So, ayan, kita ko sa inyo. Ayan na yung ugat. Oh, ayan na. Kitang-kita na. Visible na. Umakyat na pati. So, tatanggalin na natin ngayon. At ilalagay natin sa paso. It's time for this. Ayan. Labas-labas na yung kanyang ugat. So, kailangan natin siyang gupitin dito. So, hindi ko ito magugupit kapag hawak natin ang camera. So, pause muna natin. So, ito na guys. Natanggal na natin. At ilalagay natin dito. So, maselan pa ang kanyang ugat, kaya itinali ko muna dito sa stick. Baka kasi bundulin itong mga barako kong alaga. Yan, malilikot pa naman to sila. 'Di ba yun, no? So, ayun lang. Thank you for watching. Bye!